Sa tuwing tumataas ang presyo ng gasolina ay nagtataasan din ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya naman ay nag-iisip tayo ng mga alternatibong pamamaraan upang kumita. Ayan, so marami sa ating mga kababayan ay nagnenegosyo sa iba't ibang mga lugar. Kaya malaki rin ang kanilang ginagastos sa kanilang gas. So nag-iisip din sila ng mga alternatibong daanan upang makatipid sa oras at lalong-lalo na sa gas. So pupuntahan po natin itong Albuera Bypass Road para may update ko sa inyo kung ano yung kasalukuyang sitwasyon doon. Ayan, so magtatanong-tanong tayo dito sa mga residente kung saan ang papuntang Albuera Bypass Road. Ayan, so nandito si Sir. Sir, good morning.
Good morning.
Saan nga ba yung papuntang Albuera Bypass Road?
Itong daan na to, diretso lang ka doon. Then pagkatapos, pag rating mo sa proper, the next barangay, yung Kalingatnan, may daan siya paliko sa left. Then, Papunta, tumbukin mo lang doon.
So kakaliwa ako. Hindi ko kasi sir kabisado yung lugar na yun. Baka bakante ka ngayon, samahan mo ako.
Okay. Kaya gusto ko pa naman din makapunta doon kasi hindi pa ako nakakapunta pero alam ko yung daan papunta doon.
Okay, sige. Ayan, so mga ka-Spider-Max, meron na po tayong makakasama ngayon. At ito nga pala si, anong pangalan sir?
Junix Oy, sir.
Junix Oy. Taga saan ka sir?
Yan dyan lang sa Bantigi, sa Ormoc.
Actually mga ka-Spider-Max ay nandito po ako sa Ormoc City. At sa kasalukuyan ay dito ako namamalagi. So good morning sa inyong lahat mga ka-Spider-Max at welcome na naman po sa aking panibagong vlog at panibagong adventure. So samahan niyo po ako ngayon at silipin natin kung ano yung kasalukuyang sitwasyon sa ginagawang Burauen-Albuera Bypass Road. Ito po ay inaabangan ng karamihan upang ma-update natin. So ngayon po ay August 20, 2023. Maraming maraming salamat nga pala sa lahat ng mga nagsusubaybay at patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel. At kung ikaw ay bago ka lang sa channel na ito ay huwag kaligtaan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video at vlog. Ayan, so ako nga pala si Roel Militante, ang Spider-Max ng Palo. Kumusta po kayong lahat? So tara, samahan niyo po ako at explore natin itong o i-update natin ang kalagayan ng Burauen-Albuera Bypass Road. So tara, let's go!
Ayan mga ka-Spidermax, liliko po tayo dito sa bandang kaliwa. Ayan. So ganito po ang kasalukuyang sitwasyon dito sa may bandang Kalingatnan, Albuera. Ayan, sira pa yung kalsada, kaya nilagyan muna ng buhangin. Ayan, so delikado po ito sa mga mabibilis na pagpapatakbo ng motor dahil buhangin po ang part na yun doon. So dito ay semento na. Bakit kaya dito basa? Baha? Oh, grabe. Pangunahing dahilan bakit nasisira yung kalsada, gawa ng walang drainage itong gilid ng kalsada. Kaya yung tubig ay dito sa ibabaw ng kalsada dumadaan. Sa banda rito ay kasalukuyang ginagawa itong tulay. Ayan, so napakataas.
So medyo malawak po yung kalsada dito banda. At yun nga lang ay medyo sira-sira yung mga ilang bahagi nito. Gawa ng bundok po ang bahagi na ito ay paliko-liko ang ating daan at matarik. Medyo may katarikan. Yan, medyo sira-sira yung ilang bahagi. Ayan. Gawa po yan na yung tubig ulan na galing sa itaas ay dito mismo sa ibabaw ng semento dumadaan. Kaya yan po ang numero unong dahilan kung bakit nasisira ang kalsada. Ito, elbow na elbow. Medyo mahirap pala yung daanan dito. <laughs> So kitang-kita natin sa bandang itaas na napakalawak ng kalsada, at yun nga lang ay talagang sira-sira na gawa nung ang mga tubig na mula sa kabundukan ay diretsong dumadaan dito sa kalsada. Kaya ang tendency ay nasisira itong kalsada gawa nung ang tubig ay nakakalambot ng surface nitong semento at maging sa lupa sa ilalim. Kaya pag dinaanan ito ng mga heavy equipment ay talagang ganito ang mangyayari. Ang kalsada na ito ay maihahalintulad ko sa dating daanan doon sa Santa Fe, TACLOBAN Bypass Road. Sobrang tarik po yung bahagi na iyon.
Wow! Ang ganda ng ano, oh.
Madulas. Dito ta sa gilid. So yun mga ka-Spidermax, hanggang dito lang muna tayo at hindi natin mararating yung connecting ng kalsada na ito hanggang doon sa may Burauen. Dahil nga nagkaroon ng landslide sa bahaging ito. Ayan. So yung part na yan ay natabunan. Pero so far ay madadaanan naman yan. Ayan dito. Yun nga lang ay madulas dahil nga marami ang bato. Ayan, so maganda sana kung makakatuloy tayo doon dahil makikita natin yung magandang view ng kabundukan doon at yung kalsada, napakaganda ng pagkagawa. Ayan, so dito ay pwede naman tayong dumiretso doon. Yun nga lang ay hindi po ako kampante sa aking dalang sasakyan. Sa mga nais na tumawid dito ay dahan-dahan po tayo dahil madulas po ang bahagi na ito ng kalsada nito dahil may mga buhangin at bato. So madulas po gawa nung pataas, kaya ingat po sa mga tatawid dito. Sa bandang doon ay kitang-kita natin na nagkaroon talaga ng landslide at Mahirap po tawirin. Sa mga four wheels ay hindi pa po ito passable. Kaya sa mga nag-aabang ay ito po ang ating update. Sa mga four wheels ay hindi pa po ito passable. Sobrang matarik po yung bahagi na iyon. Kaya kailangan munang matapos itong bahagi na ito. Ngunit pagtawid po ng ano na yan, bahagi na yan ay maayos na po ang kalsada. Yan po ang update dito sa Albuera Burauen na Bypass Road. So yun po mga ka-Spidermax ang mga naging kaganapan dito sa Albuera-Burauen Bypass Road at hindi pa po ito passable. Kaya sa mga nag-aabang ng update dito sa kalsada na ito ay hindi pa po ito passable sa mga four wheels. Meron mga nakamotor na nakakatawid dyan sa oras siguro ng walang trabaho o walang ginagawa sa portion na iyon. Nakita naman natin na may portion na napakataas pa, pero yung tawid noon is maayos na yung kalsada. O, kitang-kita naman natin na mataas pa yung bahagi na yan, kaya binabawasan pa, pinapababa pa ang level ng kalsada na iyan. So yan na lang po ang problema dyan sa bahagi na ito at pwede na pong makatawid kung sakaling maayos na iyan. Dito naman sa bahagi ng Kalingatnan, okay pa, pwede pang makadaan yung four wheels. Yun nga lang eh may mga lubak-lubak. Dito nga lang sa may bandang gitna, yan sa may ginagawang na bahagi na yan, nakita natin na may mga bako ay hindi pa ito passable ng four wheels. Ayan, so kanina ay may nakita ako o may dumaan na nakamotor. Yon ay dahil wala pong gawa o wala pong trabaho ang ating mga construction worker dyan. So yun po mga ka-Spidermax ang mga kaganapan dito sa Albuera-Burauen Bypass Road. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na tumatangkilik, nagsusubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, so kung ikaw naman ay bago pa lang sa channel na ito ay huwag kaligtaan na mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong mga vlog. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyo at hanggang sa muli.